Hello guys! For today's video, naa mi karon sa Davao City. So, second day na namo karon, guys, bago mi manguli, nag-decide mi na maghapit sa mi sa Eden Garden. So, uban mi, guys, tara! Medyo layo-layo jud ang biyahe paingon og Eden Garden, guys, no. But finally, nakaabot na jud mi diri sa Eden Garden. Happy na mi, nakaabot na diri sa Eden Garden. So finally guys, we are here. So guys, naa mi diri sa fishing village sa Eden Garden, no. Ang ilaha diri guys kay ang entrance nimo. So murag wala kay entrance guys kay ang imuhang gibayad is imuha ra gyapong ikaon. So kailangan nimo mamingwit para naa kay pagkaon. So ingana consumable ang imuhang gibayad. So dili ka lugi guys kay malingaw man ka plus makakaon pa ka, ana ba? Lingaw kag bingwit-bingwit tapos kaon-kaon ana, makaon nimo ang imuhang ibingwit, ana gud. <laughs> So kana guys, so namingwit mi guys. Mao ni amo ang pangsud-an unya. Kana tambok pud ba ilahang mga tilapia diri oh, tambok. Uy, lami lami ba ilang mga tilapia diri guys? Kanang wala, dili siya lasang lapok, lami lang tilapia. So mao na ni ang amo ang gibingwit na tilapia guys, amo nang gipasugba, gipaprito. Kana mga na ta guys. Kana guys. So kaon ta guys. Kana lami na siya guys. Thank you for watching guys. Unta na enjoy mo. Bye.